Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Ariel. Ang tanong niya ay, Madam, yung jowa ko kapag malapit na siya, hinahapit naman niya yung puwitan ko at umuungol siya. Bakit kaya? So yun ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So kapag ka malapit ng isang babae kasi, naghahanap yan ng makakapitan niya. Naghahanap yan ng makakapitan niya, malalabasan niya ng lakas niya kasi malapit na malapit na siya, nandun na siya sa sukdulan, kiliting-kiliti na siya. Kaya kumakapit yan sa kung saan-saan. Kaya kung halimbawang ikaw yung kinakapitan niya, hinahapit ka niya, diin sa kanya or pabaon sa kanya para mas lalong magbaon yung iyong tail sa kanyang bulaklak. So siyempre, gusto niyang mas ibaon mo pa. At siyempre, ang isang babaeng lalabasan, hindi niya mapigilan yung kanyang ungol. Siguradong may lalabas at lalabas yan, lalo na kung sarap na sarap yan. Gusto niyang iparamdam sa'yo kung gaano kasarap yung lalabas sa kanyang gata. So sana sagot ko ng tamang itanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.